So, ayan guys. Ah, ayan, yan na po yung aming bahay for today's video. Gusto ko lang i-share. Ano? Gusto ko pong i-share yung bahay namin na, ayan, binaklas na po yung bahay namin. Sinira. Kasi kailangan ng paltaan ng panibago. Kailangan na siyang gawan ulit ng panibagong bahay. Kasi tumutulo na ang bubong. Ayan. So, bali guys, kahapon pa yan umpisahan at ngayon po ay pinagpapatuloy para uh, hoping na lahat ay maalis na ano. Bali, yung bubong ay hindi siya babaklasin at uh, ititira para habang ginagawa yung ilalim, habang ginagawa yung panibago ay uh, umulan man, uminit, kumbaga ay may Uh, malilom. Bali, itong mga kahoy na ito ay karamihan dito guys, pwede pa siya kasi matibay pa talaga. So, ayan. Yung iba ay pwede pang gamitin. Hi guys! Kumusta po kayong lahat? So isang magandang tanghali po sa inyong lahat. At ayan, pasensya na kayo sa aking background kasi nga ah, sinira yung bahay namin. So today, nag-prepared po ako ng sinigang na pork belly. So gutom na gutom na ako kaya kumain na po tayo. Thanks God for this blessing.
Hindi ka pinatanggal yung background.
<laughs> Background. Yan, magsasabo muna tayo. First bite. Mm. Sarap siya dahil may lahok siyang pichay bagyo. Wow.
Hmm? Taba. Anghang.
Kapal ng taba, guys. Wow. So, yun guys. Tapos na po ulit akong kumain. Marami po salamat sa inyong panunood. Hanggang sa susunod ko pong video. Bye-bye!